Yun, nag-blink yung lighthouse. Nakita mo? Yun.
Ayan, nagbi-blink.
Yun. <laughs> Oh, kalma.
Oh.
Yun, palatandaan yan eh.
Mm.
Lighthouse. Lalo kung gabi.
Oh, linaw ng tubig, oh.
Okay, na rin.
Oh.
Sabi niya, "Nay, okay na ako, Nay." Ha?
Wala mo ako tubig.
Tapos dalhan namin ng pagkain.
Oh, floating, ah, floating.
Alalang-alala ko na.
Nag nag-ano yung lighthouse oh. Nagbi-blink, nagbi-blink na. Hindi ko alam pre, ano ba yun? Ano ba yun?
Yan.
Tumba talaga mamaya si Lolo.
Hapon na.
Talagang tulog yan mamaya. Pati ako, tulog. <laughs>
Oh, kanina pa kayo eh.
Ah, wala, nakatulog kami.
Kanina pa kasi kami.
Maaraw pa kayo nandito na, di ba?
Eh kami nakatulog na kami.
Oo. Tama ko muna.
Maaraw kanina.
Oo, maaraw kanina.
Eh, eh gustong-gusto na niya eh, pumunta dito eh.
Oo. Oo.
Gustong-gusto.
Yan. Isa.
Ang ganda oh, ganda ng ano.
Ayaw niya doon sa kay mami niya.
Mhm.
High time, bro.
Matulog. Baka mamaya doon yan sa akin naman matulog.
Bakit? <laughs> Lola eh.
Bakan mo.
Tayo.
Lulubog ko lang. Wala, masakit yan sa mata. Hindi mo yung kagrado, ha?
Wala lang akong makita.
<laughs> Mataas ang grado.
Maganda yung design ng ano.
Doon din yan sa pinagawa niyo eh. Sa Quiapo.
Maano.
O doon yan, sa Quiapo. Di ba doon sa pinagawa mo mo?
Sa hospital ba?
Optical one. Optical one ba yun?
Mm. Ay.
Ayun, ganda.
Kamao yan ah. Hindi, yung ano yan, pre.
Ito.
Um, yung no.
Mama.
Yan, dami pa rin naliligo. Ano, Mads? Ah, ano na kayo? Aakyat na kayo?
Ewan ko nito sa...
<laughs>
Pupunta daw kami doon.
Dito na, be.
May volleyball dun.
Marami ng ano tawag nito. Is, ano ba yan?
Seaweeds.
Oo.
Hindi ko galap. Ano, candy. Ah, candy.
Yun ang mag-ama, oh.
Balot. Ha? Sabi ko pangalan mo nakakapag kanina. Kumuha. Panamit niya, balot.
Saan doon nga? Sa Costa del Fuego.
Hindi, itong ano, yung may ano yun.
May boya?
Oo, mali, wala diyang ano.
Di ba?